Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, maglilipat ako ng aking tanim na pinya sa mas malaking container. Ito nga palang pinyang ito ay uh, itinanim ko galing sa crown ng uh, pinya. So pag bumibili tayo ng uh, pinya, halimbawa ano, sa palengke, di ba meron siyang crown, meron siyang ulo na may dahon. So pinuputol yon. And then, pwede mo siyang itanim kagaya nito, pwede mo siyang paugatan. So pinaugatan ko dito sa uh, medyo maliit na container na to. At uh, ilang buwan na rin siya dito. At uh, ngayon nga ililipat natin sa mas malaking container. Kailangan kasi ng pinya ng uh, mga uh, three to four gallon capacity na container para lumago ng gusto yung kanyang mga ugat. Anyway, itong pinya, ang itinatanim talaga dito ay yung kanyang suwi. Ano po, yung, uh, yung uh, lumalabas sa katawan ng uh, pinya na suwi. Pero dahil wala akong makukuha na suwi, kaya itinatanim ko ay yung crown. At uh, mabubuhay naman kagaya nito. At uh, meron akong ibang mga video na nauna na kung saan ay nakapagpabunga na ako ng uh, ganitong uh, uh, pinya na pinasibol, pinaugatan galing sa crown. So ito siya. Ayan, medyo maugat na rin. Ayan. At ililipat ko siya doon sa mas malaking container na yan. Alright. So, lipat na natin. Kulang pa sa lupa. Mas maganda na mas malaki yung container natin kasi pagka nag-fully grown itong uh, pinya ay maugat din siya. Sa paglilipat naman, uh, kung gaano kataas yung dating lupa, yun lang din ang ating uh, susundin. At yung lupang ginagamit ko dito ay pareho din lang ng aking ginagamit sa ibang mga halaman. Ayan. Uh, lupa ito na may kasamang uh, ipa ng palay, no? Mas bulok yung ipa ng palay, mas uh, maganda. Meron din kahalong carbonized rice hull. So yung ating uh, garden soil na nabibili karaniwan sa mga plant nurseries, pwede na po yon. Hindi maselan ang uh, pinya pagdating sa lupa. Dapat lang, uh, syempre ay uh, well-draining siya, yung uh, mabilis mag-absorb ng uh, tubig kasi ayaw din naman ng pinya na lagi nakababad sa tubig yung kanyang uh, mga ugat.
Alright, ganyan lang po kasimple kung paano tayo maglipat tanim ng uh, pinya. Next ay paano ba alagaan ang uh, pinya na nakatanim sa container. Specifically, itong mga pinasibol natin, pinaugatan, galing doon sa crown ng uh, bunga mismo ng uh, pinya. Well, ang pinya po, ano po, uh, kagaya din to ng mga pinapasibol natin sa galing sa uh, suwi. Kailangan ito ay full sun. Uh, mas maganda kung maghapon na naaarawan. Dahil tropical uh, fruit ang uh, pinya, kaya naman importante ang araw sa kanya. Pero pagka sa bakuran natin halimbawa, pwede niyang uh, makakuha ng mga umaga na araw, ano po, hanggang tanghali, halimbawa mga six hours yan, pwede na rin po yan sa pinya. Anyway, hindi naman tayo for uh, commercial purposes, uh, sa bahay lang tayo nagtatanim. Sa pagdidilig, hindi niya kailangan ng uh, laging dinidiligan. Basta't uh, nakita mo na moist yung lupa, okay na yon. Uh, diligan lang siya pagka talagang tuyong-tuyo na yung uh, kanyang lupa. Sa fertilizer naman, uh, fertilizer, pwede na po dyan yung complete fertilizer na nabibili natin sa merkado. Uh, triple fourteen halimbawa or triple sixteen. Yan, yung mga ganyang klase na fertilizer pwede na po ibigay sa kanya kahit once a month or uh, every two weeks, pwede rin po. Ngayon, kung uh, medyo nagmamadali ka or uh, meron kang uh, panahon para mag-fertilize, pwede rin sa kanya ang uh, once a week. Ito kasing uh, uh, pinya na pinasibol galing sa crown, ano po, ng kanyang bunga, ay uh, sa napansin ko, dahil ilang taon na rin ako nagtatanim nito, uh, parang uh, dekorasyon ko na rin sa garden, napansin ko na meron siya sariling timetable. <laughs> Ano? So, pagdating sa pagbubunga, medyo matagal bago magbunga itong uh, pinasibol galing sa crown. Meron nga nagsasabi na hindi raw ito magbubunga, pero uh, sa karanasan ko po ay nakapagpabunga na ako ng galing sa crown. Medyo matagal nga lang, ano po, inabot halos ng uh, tatlong taon. At uh, meron akong video niyan na ipopost uh, towards the end of this video para makita mo pati yung uh, kanyang bunga. So meron na tayong tips kung paano siya alagaan at uh, kung paano siya i-fertilize. Uh, pagdating naman sa maintenance niya, ano po, uh, yung pagpuprune sa kanya, kagaya na nakikita nyo, uh, mga putol na yung sa bandang ilalim ng mga kanyang mga uh, dahon. Uh, pagka po yung dahon niya lumalaylay, halimbawa hindi na ninety degrees ang pagkakatayo, makababa na, uh, tinatanggal ko na yung uh, dahon niya, lalo pagka nababali siya, uh, tinatanggal ko na. Iyon ay para ma-encourage natin ang paglabas ng mga bagong uh, dahon mula sa kanyang uh, gitna. So, sa gitna po naglalabas ng uh, dahon yan. So, pag pinuprune mo siya, ay may encourage din siya na maglabas ng mga bagong dahon. At uh, makakatulong yon para mas mabilis din na mag-mature yung ating tanim na pinya.
So itong naunang ito na mas malaki, actually malagong malago na mga dahon nito, pinrune ko lang siya, siguro maghihintay pa ako ng mga isang taon. Ito kasi nasa mga one year na siya eh, dito sa malaking pot na ito, ng one year old na yan. And then siguro another one year at uh, mag-umpisa na siyang uh, mamunga. Yun namang isang yon, medyo bago-bago, so mga two years bago tayo makakita ng uh, bunga sa kanya. Anyway, yan po ang ating short video sa aking mga tanim na uh, pinya. At uh, ano ba yung maaasahan mo pagka ikaw halimbawa ay nagtanim ng uh, ganitong pinya na nanggaling sa crown ng uh, bunga? Huwag kang umasa na magbubunga siya within one year kasi nga po ang itinatanim sa pinya ay ang kanyang suwe at hindi ang uh, crown. Pero gaya nito, gaya na nakikita mo, mabubuhay din yung crown at later on ma, uh, magbubunga din siya. At uh, itong pinya, pagka maganda pagkakaalaga, ilagay mo sa magandang paso. Halimbawa, ay uh, pwede siyang dekorasyon sa iyong uh, bakuran. Alright, maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!